Ang Samsung Galaxy M07 ay isa sa mga entry-level na phone na target ang budget-conscious users pero gusto pa rin ng solid na features. Tingnan natin kung sulit nga ba siya. Meron itong 6.7-inch PLS LCD display na may HD+ 720 x 1600 pixel resolution at 90Hz refresh rate. Okay na siya para sa casual use tulad ng social media, browsing at YouTube. Hindi siya kasing talas ng Full HD+ screens pero smooth naman dahil sa 90Hz refresh rate. Isa sa pinakamalaking plus ng Galaxy M07 ay ang naka-Android 15 na ito with One UI 7 at may up to 6 major Android upgrades para sa isang budget phone. Under the hood, gamit nito ang MediaTek Helio G99 6nm chipset na paired with Mali G57 MC2 GPU kasama ang 4 or 6 GB of RAM at hanggang 128 GB internal storage. Expandable pa siya via microSD. Kayang-kaya niya ang mga casual at ilang popular games tulad ng ML at CODM sa medium settings, pero wag asahan ang higher graphics. May 50 megapixel main camera plus 2 megapixel depth sensor na may LED flash at kaya mag-record ng video up to 1080p at 60 fps. Sa harap naman, may 8 megapixel selfie camera, sapat lang para sa video calls at social media selfies. Meron itong 5,000 mAh battery na supported ng 25 watt wired charging, good for isang buong araw na heavy usage. Para naman sa extra features, meron siyang IP54 rating, dust protected at water resistance or splash proof. May 4G LTE, Wi-Fi, Bluetooth 5.3, headphone jack plus FM radio, bagay pa rin sa mga old school users. USB Type-C port para sa mas modern na charging data transfer. Sa ngayon, ang Samsung Galaxy M07 ay wala pang official price. Perfect siya para sa students, casual users at sa mga gusto ng reliable budget Samsung phone na tatagal ng ilang taon.